Tila nabuko na nga si Dismissed Bamban Mayor Alice Guo ito nga ay matapos mapag-alaman ng Senado na ang tumulong dito palabas ng bansa ay ang isang politiko. Narito panoorin ang video kung paano nabuking ng mga senador ang umano'y lihim na boyfriend ni Alice Guo na siya ring tumutulong dito para maka po sa mga kasalanan nito. Miss Alice, gaya ng siguro alam nyo na, si Miss Sheila Guo previously in identify nyo bilang kapatid nyo nagtestify na po siya dito sa Senado Tinanong ko sa kanya nung hearing kung kilala niya si Mayor Liseldo Kalugay at ang sabi niya si Mayor Kalugay ay kaibigan mo daw Pwede mo bang i-describe kung ano yung uh, ugnayan mo ano yung relasyon mo kay Mayor Kalugay Madam Chair, uh, kakilala kaibigan po. Kakilala at kaibigan. Alam ba ni Mayor Kalugay na simulat sa poll na umalis ka ng Pilipinas nung first or second week of July? Inulit mo rin lang kanina lang July ka umalis. Alam ba niya 'yon at isa ba siya na sinabihan mo na paalis ka sa Pilipinas? Uh, Madam Chair, hindi po. Wala siyang Adi alam, hindi? wala rin po ako pinagsabihan. So, hindi niya alam na pa umalis ka at hindi mo rin siya sinabihan. Uh, akala ko ba kaibigan mo siya? Bakit hindi mo man lang siya sinabihan? At paano hindi niya alam? Uh, wala, po akong wala po akong pinagsabihan kahit sino po for my own safety na rin po. Wala kayong sinabihan. To your knowledge, uh, Miss Alice, uh, tumulong ba si Mayor Kalugay sa pag-facilitate dun sa notarization ng affidavit niyo kahit absent kayo nung panahong yon? Wala po akong alam na tinulong ko sa akin ni Mayor Kalugay po. Partikular dun sa pagpapanotorya ng affidavit, kahit wala ka, tumulong ba si Mayor Kalugay dun sa facilitation na iyon? Um, you are under oath, Miss oh Alice. Po, I'm under oath. Um, about po dun sa, dun sa question niyo po, uh, I invoke my right po. At tungkol naman po doon kay Mayor Kalugay po, wala po siyang tinulong po sa akin. Ano yung ini-invoke nyo ng right? Alin? Um, na about po doon sa notary po. ini nyo yung right against self-incrimination doon sa tanong na kung nag-facilitate si Mayor Kalugay sa notarization? Uh, hindi po. I invoke my right against self-incrimination po about po doon sa notary po dahil po may kaso na po final po sa DOJ. Pero yung about naman po, kung may alam po si Mayor Dong, wala po siyang, wala po siyang, matagal ko na po hindi siya nakakausap actually. Matagal? Kailan kayo huling nag-usap? Uh, matagal na po. Uh, ah, yeah. ganong katagal? SP Pro Tem? Yeah. Uh, Madam Chair, kung naalala nyo, nung uh, huling hearing, uh, Madam Alice, di ba tinanong ko sa iyo, uh, meron ka bang uh, karelasyon na uh, politiko, uh, po. congressman? Diba, tinanong ko sa'yo? may karelasyon ka ba? Wala po. Senador? Wala po. Mayor? Wala po. Sigurado ka? Diba, Sigurado po. Diba, tinanong ko sa iyo, uh, meron ka bang karelasyon uh, na uh, mayor sa Norte? Wala po. Ha? Wala po. Specifically, actually hindi ko naman binanggit yung pangalan ng bayan at pangalan ng mayor eh nung last hearing mo rito. Pero ngayon, it's an open secret already na ang mayor ng Suwal, na si Mayor Dong Kalugay, ang Suwal, hindi San Juan, ang, uh, <laughs> ang uh, karelasyon mo. At hindi po itong, yung totoo, Sen. Hindi, lang. Uh, patapusin mo muna ako. At uh, itong uh, mayor na ito ay uh, kasosyo mo nagpapatakbo ng uh, pogo mo sa bamban. Uh, clarify ko lang po, Sen, wala po akong pogo at hindi din po ako tumat, hindi rin po ako nagra-run po ng pogo. Oh, well, whatever. Uh, Kailan kayo nagkakilala ni Mayor uh, Kalugay? Uh, hindi pa na po rin po maalala. Talaga? Opo. Kailan kayo nagka-relasyon? Wala po kami relasyon. Oo. Oh, talaga ah. Ano, how do you describe your relationship with uh, Mayor Kalugay? Ah, uh, kaibigan po. Higit sa pagkakaibigan? Kaibigan po. Ibigan. Kaibigan friend. Okay. Okay, ah uh, tinulungan ka ba ni Mayor o mga tao ni Mayor upang uh, pagtago o para di agad mahanap ng mga autoridad? Wala po, hindi po. Hmm. Ah, ganun? oto, ito, meron na akong picture no, papakita sa iyo. Ito, ito si Mayor Kalugay. Correct. Ito ko to, Hindi ko po masyado makita no, po. Bibigyan ko si Mamaya. Apo. Hmm. Kailan ang birthday ni Mayor? Birthday pa ni Mayor. Kalugay, boyfriend mo. hindi ko po siya boyfriend. Oh, kailan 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 ang birthday niya? Um, hindi ko po alam kailan ang birthday niya. Oh. Ito so, si Mayor Kalugay, naka-suit ng t-shirt mo, alis, go. Marami pa yung t-shirt niya, more than 20,000 po yan. Ah, binigyan mo siya? Um, baka meron po siya. Ah, binigyan mo siya More ng than 20,000 pieces po yung t-shirt. Oo. Oh. Mukhang yung magkakatabi kayo, yun, mukhang mahinit ang pagtitinginan ninyong dalawa. Oh. Yan po yata yung doon sa kasalan bayan po yun. Ah. In-invite lang po ako. Ah, okay, bakit in-invite? Eh, mayroon ka ng tarlac siya, mayroon ng pagkasinan kasalan bayan po parang ano po yung invitation kasalan po, bayan ng suwal o kasalan bayan ng bamban kasalan bayan po ng suwal yan oh bakit ka na imbita ah uh, kaibigan magkaibigan po kami In invite oh, lang po ako oh, marami mga mayors na imbita o oh, ikaw lang ah uh, may mga ibang politicians po hindi ko naman po kakilala pero ikaw ang katabi ah uh, siguro din po sa upuan magkatabi po kami oh so, lagi na yata atake magkatabi no ah uh, hindi naman po Oh, 'di ba mayroon siyang mga ginawang o pinagawang mga bulaklak para sa iyo? Uh, hindi naman po. hindi uh, ko po hindi ko po makita eh. Ayun oh. oh, ito. Oh. Oh, laki ng bulaklak para sa iyo. Dami oh. Sana all. Uh... Mm. Tapos tinanggap mo. <laughs> oh. Tama? Ha? Bibigay ko sa'yo. Sige po. Ha? Soli mo ni sa'kin ha, para souvenir ko to eh ha. Oh, ngayon inaamin mo ba na hindi wala kang relasyon? Uh, hindi, siya... hindi, po tama yung term na amin po dahil wala naman po talaga kami yung relasyon po. O oh, sige, gaano ka kalapit kay Mayor Kalugay? Uh, kaibigan ko po. Kaya, nga, may ako, kaibigan ko Senator Risa, kaibigan ko Senator Coco. Gaano ka kalapit? Ayun yun ang tinatanong ko. Based on the picture at hand. Hindi, gano'ng kakalapit? Kakilala po, kaibigan Hindi po. Ika nga. Marami naman tayong kakaibigan dito. Ikaw, pwede rin kita maging kaibigan. Gano'ng kakalapit kay Mayor Kalugay? Uh, hindi ko po alam pa paano yung ano nyo pong, pa paano po kayo mag-age po na ah, uh -huh. kung kano'ng kalapit. Hindi, nag, nagsasabihan ba kayo na sikreto? Ano? hindi, hindi naman po. how, uh, how, how far is your relationship? Magkaibigan po kami. Magkaibigan lang. So, Apo. yung parang normal na kaibigan. Opo, magkaibigan po. O, ah, sige. Mamaya, babalik ka kata dahil hindi pa tapos si Madam Chair eh. Opo. At least, uh, anong tunay na pangalan ni Mayor Kalugay? Ang alam ko po, Mayor Dong Kalugay po. Yung first name. Yung real name niya. Ano ba real name? Uy. Talag alam ko alam. po Dong kalugay po talaga. <laughs> yung real name nga niya. Opo. Magkaibigan ko yun, hindi mo alam yung tunay na pangalan niya. Dong lang ang alam mo. Hindi, tinatanong ko yung the real name. Oh. Sagot. Yung totoong pangalan ni Dong Kalugay. Tatanong ka po, kunwari ka pa, alam mo naman. Ang alam ko po talaga, Dong Kalugay po. Hanggang, hanggang pati ba naman sa pangalan ng boyfriend mo? Di, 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 ka lang ka Say, hindi ko pa talaga siya boyfriend. Uh, oh, well, whatever. O oh, yung malapit na kaibigan mo, hindi mo pa rin alam ang first name, real name Alam yan. ko po dong kalugay po. Oh, hindi, oh, aware ka na Liseldo pangalan niya? Ah, Liseldo. opo, Liseldo. Artista ka nga, no? Mas magaling mm -hmm. ka po umarte sa amin ni Bong Rebilla. Anyway, aware ka ba dito sa isang uh, farm? ang pangalan Alicel Aquafar. Uh, alam ko po hindi po hindi po alam ano po uh, hindi po siya existed po. Hindi pa, hindi siya. Wal walang pong ganun farm po na natuloy po. SP Pro Temp, pwede natin ipakita yung Sige. business permit na yeah. ibinigay kay Ms. Sheila Guo para sa isang aqua farm na sinasabi niyo. Okay. Kasi if you coin the name Alicel, Ali stands for Alice, and Cel stands for Liceldo. Di ba? Okay ba? Ha? Huh? Tama? Baka nagkatoon lang. Ha? Huh? Ano? Are you aware of that? Hindi ba kayo ang ang owner ni ni Alice Go and Liseldo Katugay? Anong business po, Sen? Aqua, aqua farm. farm. po. Uh, hindi wala pong wala wala pa akong aqua farm po doon sa place po nila. Uh, pwede ka no? Comsec pa mo na yung ano. Uh, yung business permit. <laughs> sa san nakalocate yung uh, Lizelle Aqua Farm? Yung farm ninyo ng dalawa. Ah, uh, hindi po siya natuloy. Wala po natuloy na aqua farm po. Wala natuloy? Wala po natuloy. Pero yung pangalan alam mo? Aware ka? Ah, uh, yung pangalan, uh -oh. hindi ko na po maalala, Sen. Uy, eh. <laughs> nakinoin yung dalawang pangalan ninyo. Alice tsaka Liseldo. Hindi ko na po maalala, Sen. Uh, talaga? La, ang maalala. Oh, talaga? Wala dami mo hindi mo alala. O yan, yan, yan. Tignan mo. Paki, ano nga. <laughs> Malabo yung mata ko. Oh, may-ari niyan eh sa DTI pala, Sheila Go. But I heard that Sheila Go denied denied owning this uh, uh, piece of property or farm. Hindi po siya Madam Chair, If I may, Madam Chair, if I recall yes, uh, right, Saint Madam Chair, uh, for the information of the body, I don't think uh, Sheila Go denied it. Oh. She was just saying, Madam Chair, na she doesn't know anything about ah, okay. it because And I quote, Madam Chair, and the records will bail me out. She was asked by Guahua Ping, AKA uh, Alice Go, to sign these documents, Madam Chair. She was asked by Alice Go to sign these documents. And so siya yung nagpapirma kay Sheila Go oh. ng mga dokumento dito sa Alicel Aqua Farm. Oh. Based on the statements right. of uh, Senator Joel. Do you confirm it? Na ikaw nagpapirma kay Sheila, uh, kay Sheila nitong uh, uh, dokumentong ito? Uh, Your Honor, um... Hindi mo walala? Ah, uh, honestly, um... May ganong proposal pero hindi ko na na hindi ko na rin maalala na natuloy. Hindi <laughs> mo na kasi I, pero dito sa, dito wala, sa, wala wala natuling, dito sa in hearing ng last hearing ng uh, committee ni committee ni Senator Risa, sinabi ni sinabi ni Senator Joel, na, sinabi ni Sheila Go na ikaw nagpapirman nitong particular na dokumentong ito. So you know that this is existing. Um, send ano po siya, siguro doon sa application po, pero yan yes. po parang D, DTI certification yes. na po siya. Is it true that uh, you asked uh, uh, Sheila Go to to sign? this uh, document um to make it appear that she owns this uh, farm Sen, ano ano po siya um kundi po ako nagkakamali certification na po siya doon doon po siguro sa sa registration po Ano ba ito Sing, uh, single proprietor huh? Kasi detail lang to eh pero wala wala kong ganun na na existing okay. na ano na farm. So sabi mo sa sinabi mo hindi na tuloy itong uh, nasimulan niyo establish itong Alizel uh, aqua farm. S sa inyo dapat ito ni Mayor Kalugay. No? Ano ba ano ba ito? Magiging bangus uh, bangus farm ba ito? Ah uh, hindi, ano lang po yung proposal lang po. Kaya ano klase proposal? Ah uh, proposal na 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 gusto kong mag-farming pero hindi naman po kasali dyan si Mayor Kalugay. <laughs> gano'ng gaano kalaki to? Um mag-uumpisa po sana kami sa dalawang cage po dapat. Cage. Opo. So kaya nga gaano nga kalaki uh, farm nito. Hindi po siya natuloy kaya Oo nga, gano'ng nga kalaki. Si syempre alam mo, kahit hindi natuloy, alam mo kung gano'ng kalaki. Mag-uumpisa diba? po dapat Ha? Huh? Mag-uumpisa po dapat sa inyo. San, san located to? San ang lokasyon? Mag mag dapat po mag-uumpisa po sa Sual, pero oh, hindi po siya natuloy. Pero kaya nga, sa Sual pa rin. Opo, pero hindi po siya natuloy. Ha? Huh? Hindi po siya natuloy. Bakit <laughs> ba ginigit mo sa amin na hindi natuloy? At tinatanong ko lang, sino nag-coin ng pangalan? Tignan nyo po, wala naman po. Uy, hindi mo alam kung sino nag-coin ng pangalan? Wala kang participation sa sa pangalan ng ano? Ah, uh, wala naman. No farm? Wala naman po. Ha? Huh? Diba, very boy. obvious naman. Alicel. Alis, A-L-I, tapos sel, Lisel do. O. O, di ba? Ano? Ay, pero mamin. Na malalim ang pagkakaibigan ninyo. At itong pagkakaibigan ninyo, ito, ito yung... Uh, <laughs> ito yung uh, tumutulong sa'yo sa lahat ng mga aktibidadis mo. Siya hindi naman po wala naman po Then, siyang tinutulong we'll, po. Anyway, Alice, we'll find it out if when okay. uh, Mayor Caluve appears in the next hearing. Okay.